Shoutouts din kay Judge Jinan na nandito.
Let's get lit. Let's get lit. Lit, lit, lit. Party, party.
Kay Judge Jinan.
Let's get lit.
Judge Jinan, Judge Jinan.
Let's get lit.
Shoutouts kay Judge Jinan. Judge Jinan.
Party, party.
Kay Judge Gina.
Let's get lit.
Judge Jinan.
Judge Gian nandyan.
Let's get lit.
Kay Judge Gina nandyan.
Lit, lit, lit. Party, party.
Tangina na ito.
Let's get lit.
Kala mo lakas mo.
Let's get lit.
Nagbabattle pa tayo yung mga round ko, yung i-breakdown mo.
Lit, lit, lit.
Kaya kay Judge Gina, no.
Party, party. Let's get lit.
Game! Di pansin gaano kahina kasi sa TikTok siya sikat.
Let's get lit. Party, party.
Pag dyan, Judge Jinan, kasi instant na react.
Let's get lit. Let's get lit. In the air, put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands in the air. Put 'em in the air, yeah, yeah. If you feeling real good, put your hands.
So what's up, what's up mga kumag, I'm back ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, eto na. Ibang liga naman tayo guys. Pulo. No? Balik tayo sa Pulo. Alam ko marami pa akong kailangang panoorin dito, reviewin dito para mas makilala ko yung mga battle MC dito sa Pulo. Pero sa ngayon, hindi pa ako makapag-focus dito. Bumababa lang ako sa Pulo kapag may mga request at tulad nito. Shoutout kay Momoring Momoring 3374. Siya ang nag-request na itong battle na to. It's Tyago versus XCVT. Buti na lang, na-review ko na si XCVT sa Bargain. Una kong battle review sa kanya. At ito, medyo pamilyar na ako sa sulat nito kung paano siya lumetra, kung paano siya mag-approach sa battle. Si Tyago naman, I think first time ko siya mapanood. So ayun, shoutout ulit kay Momoring 3374. Ito yung request mo and tignan natin kung anong klaseng battle to. At nagtataka ako bakit 11 minutes lang yung battle at yun, sabi ni Tito Shernan, try out lang pala to, no? So let's see. Congrats agad sa dalawang to. So game.
Let's go.
Game, game.
Nanalo ng coin toss si Tyago. Pinili niya muna, XCVT. Pakinggan natin. Let's go.
Pagtapos ko sa Pampanga, di man lang pampagana tinapat. Galing na ako ng bargain eh. Tas buena mano nilapag. Eh di wag kayo magtaka kung ba't mapapamura ang lahat.
Ganda. Ang ganda ng umpisa. Buen ano, tapos na ako sa Bargain. Tapos buena mano. Ang ganda nung ano, ang ganda nung kung paano niya naisip yon, yung bargain tapos buena mano. Ang ganda eh, di ba?
Solid yun. Syempre, hindi naman sinadya yung mga ganitong pangalan, di ba? Coincidence yun. At ang creative ni... Tangina, unang linya pa lang, oh. Unang linya pa lang. Ang creative ni XCVT doon. Nakita niya pa yun, nasilip niya pa yun. Manipis na anggulo yun. Bargain, buena mano, tapos nagawa niya ng kwento. Tangina, ng creative. Di ba? So, hindi naman ako magpo-post dito. Di ko naman ititigil, di ko naman hindi ko ititigil yung panonood ko sa ganong magaan na linya, no? So, ako para sa akin, ang creative ni XCVT doon. Tapos na ako sa Bargain. Tapos tinapos sa Buena Mano. Although meron siyang ano eh, may isa pa siyang wordplay doon na katatapos ko na sa Pampanga. Tapos ano yun? Pampagana. 'Di ba? Okay yun, pero hinayaan ko lang kasi para sa akin ano eh, common yun eh. Pero yung Bargain tas Buena Mano, tayo na solid nun. Ang creative ni XCVT doon kaya solid, solid yun.
Pagtapos ko sa Pampanga, di man lang pampagana tinapat. Galing na ako ng bargain eh. Tas buena mano nilapag. Eh di wag kayo magtaka kung ba't mapapamura ang lahat gayon sa palitan ng kalakal ikaw uuwing sibak.
Galing.
Kaya sa mga di nakakakilala sino yan?
Tinulugan. Hindi ko alam kung di nila naintindihan niya or what, pero sa akin ganda ng linya na yun.
Gayon sa palitan ng kalakal ikaw uuwing sibak.
<clears throat>
Kaya sa mga di nakakakilala sino yan? Siya po dati si Sayan. MC sa Kataga, QRBL, Alcatraz at Ekisan. Ekisan? Ito share na, Ekisan. Okay, bago tayo magsimula, pwede ba tong gago? Pakicheck muna. Baka pakawala to ng triangulo para nakatakas sa Bermuda. Rapper na may Smurf account ang puta. Pabibo ka ba? Wala ka pa sa flip top, uma-alter ego ka na? Alalayan nyo tong tenured at panoorin, pulutanin ng rookie nang makita nyo tong feeling pro kung paano kulatain ng newbie. Kasi wala akong pake. Kahit sa iba't ibang liga ka galing, para sa akin, Wex yun. Naging tito ka na lang sa battle rap ni hindi ka man lang gumaling. Puta ang lane chong kahit sang entablado. Kaya kitang harapin, ako'y laging game on. Uubusin ko buhay ng sayan, humingi ka man ng extra kay Shenron. Kaya sa tulad mong bobong MC par, turing mo tong libreng seminar. Malas mo lang, tapos na ako mag-warm up, kaya may dala akong heavy bar.
Galing!
Okay, naman, pakinggan natin.
Mga ganun, pinapalakpakan yun. Solid yun. Solid yun. Bakit? Paano naging solid yun? Alam nyo kung bakit? Napanood ko yung battle ni XCVT kay Ald, I think kay Ald, sa Bargain. At hindi pa siya ganito ka-agresibo nun.
Ang ikli ng ano, ang ikli ng panahon ha. Alam ko February yung ano eh, February yung Bargain eh. Anong date to? April, 'di ba? May, June. February, March, eh, tangina oh, 2 months. Wala pa nga ata, parang 1.5 nga lang eh. 'Di ba? Parang ganun lang. Andun agad yung improvement, 'di ba? So props kay XCVT. Sobrang aggressive niya doon. Tangina, yun yung wala sa laban niya sa Bargain. 'Di ba? Parang ang tamlay pa nga ni XCVT. 'Di ba nga sa pagkakalam ko nga binoto ko nga si Ald doon eh. Tama ba kay Ald? Alam ko kay Ald eh. Tama ka. Basta hindi ko binoto si XCVT dun sa battle na yon. 'Di ba? Tapos ngayon, na-impress ako. Ang ganda ng performance niya, lalo na yun dun sa Bargain, Buena Mano. Ang creative niya sa part na yon. Tapos, ayun, yung delivery niya, puta, nag-improve kaagad. Agresibo na siya, ang linis pa ng performance, ang ganda pa nung mga verses niya, yung mga lines na na-create niya. Tangina, solid yun, pre. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, dapat pinapalakpakan yung mga ganun. Ang ganda nun. So, props kay XCVT. Sana magtuloy-tuloy yung ano, ganitong performance sa rounds 2 and 3 at sa mga susunod na battle. Galing, magaling. So, Tyago, pakinggan natin.
Yo, check. Check, check, check.
Ah! No match tinapat! Tong hinain nyo lamon! XCVT, what the fuck? Laman dyan ka lang ngayon! Ah, tryouts win just straight up walk! Tas pasado na sa inyo yun! First ito na first and last, parang lason nilagok kanyang wangi sobrang fuck! Yung itsura patapon, putya sarap mo idakdak! Papasok sa may balon at iaangat sa suksok sa bodega chong! Rekta pagwakwak ako magkakalat ngayon, ano? Tingin mo tama to? Pues pananaw mo may mali. Ikaw lang dito may tama, chong. Ikaw lang masasawi, tsak na may mababaon. Pag sa pusi kumalabit, ngunit tingga matatamo. Pagka pusi nakalabit, bang! <laughs> Dapat matuto na tumanggi. Di laging oo ang sagot. Kasi di ba pwede na panangke? Yang estilong marupok ngayon lagay mo dito, kinarne. Sa desisyon mong mabusok, lamang na ng norte kaharap, pre. Sa pagkatay subok.
Tayo, pangalawang band, pakinggan natin.
Okay. Round 1, XCVT yun. Props sa performance sa delivery ni Tyago, okay yun. Pero ang hinahanap ko yung mga tatapat sa mga binato ni XCVT eh. 'Di ba? Para sa akin, yung linya ni XCVT na, yun nga, lagi ko inuulit sa inyo na Bargain, Buena mano, yun yung pinakamabigat na linya niya sa round na yon. And hinahanapan ko si Tyago ng tatapat doon sa ganong linya. And para sa akin, yung buong round 1 ni Tyago, hindi enough para matapatan yung ganong performance ni XCVT. So medyo nakulangan din ako kasi medyo kalat yung references ni Tyago dito. Tapos yung mga references at saka yung mga angulo na ginamit niya medyo ineffective. So I think sa content mismo, sa delivery, sa performance overall, lamang na lamang si XCVT doon. Kahit yung delivery lang eh. Kahit yung delivery lang, kahit yung performance lang, makikita natin na lamang na lamang si XCVT doon. Lalo na sa content. 'Di ba? So ayun, I think bibigyan ko ng ano to, 9-7 na score in favor of XCVT. Ano pa ako? Hesitant pa ako magbigay ng 10 points kay XCVT kasi baka may mas malakas pa. So tignan natin. So 9-7 XCVT. Round 2.
Sa totoo lang, kulang ang isang minuto para laitin tong putapeteng gago. Dahil sa laki ng mata mo, kala ko ikaw si Kaliweteng Kwago!
Yun lang, di ko lang kilala.
Tayo na neto. Kasi sa mga battle niya lang hilig manlait ang di tumitingin sa face niya, piling pogi ang puta. Kilala mo ba si E.T.? Tanga kabilang ka sa race niya! Tayo to, babaliw-baliw sa battle, puro lang kalokohan.
E.T.? Sino si E.T.?
Talagang dihad lang ang katarantaduhan para gumawa ng kapansanan. Ano? Pangit!
Di ba? May ganong mga linya na si XCVT pero yung una kong panood sa kanya sa Bargain, wala siyang ganon. Kaya nga sabi ko sa inyo, ang ganda nung, ang laki ng improvement eh. Sa loob ng isa't kalahating buwan, parang ganon lang. Solid.
Tayo to, babaliw-baliw sa battle, puro lang kalokohan. Talagang dihad lang ang katarantaduhan para gumawa ng kapansanan. Ano? Pangit! Puki ng ina mo! Kasi yung mukha mong lilimahin, laging nanlilimahid.
<laughs>
Subukan mang sipilyuhin, maitim pa rin gilagid. Wipek sa'yo ang lotion tol, pilitin mang ipahid at kahit di ko na i-angle, halatang mukha kang adik! Kasi sa akin pala piling makipag-ubusan ng hangin, sige humigit sa lalim, malabo to pala rin, kabisado ko ikot dito kahit saan padaanin, eh kahit yata sa apiral, sablay to dumikit sa akin! Bulagta sa akin to si Dudong, tignan natin sino uurong pag bumuga mala full grown na Kaido at Yuzong! Yung trauma kong iiwan, di malulunasan ng kahapon, didibdibin mo yung sakit, kahit di ka sumang-ayon, pagkat sa akin dito aabante, humingi ka man ng tulong kapag si ex nakaharap mo, tsak di ka makakapag-move on.
Ang galing.
Ay, pangalawang band.
Tang ina, bakit ganito yung performance mo dito, XCVT? Bakit sa Bargain, iba pa? Tang inang yan. Siguro kung ganito yung performance ni XCVT sa round 2, baka, ay sa Bargain, baka siya yung binoto ko sa battle na yun. Di ba?
Tangina, ang laki ng improvement. Ang lakas niya dito, ang ganda ng delivery, ang ganda ng swag. Alam mo yung swag, puta, andun yung angas eh. Pero nung battle niya sa Bargain, puta, ang bait pa niya dun eh. <laughs> Shoutout kay XCVT ha. Alam ko nag-chat si XCVT sa FB page ko. So, shoutout, tol. Tayo na, solid ka dito. Ang lakas na, ang laki ng in-improve mo dito from Bargain to this one. Solid. Tayo na, wala na akong ibang masabi doon. Hanggang kundi, tayo na. Keep it up. Solid yun. Diba? Sabi ko sa inyo, round 1, 9 points lang. Kasi baka may mas malakas pa na XCVT. At ito. Diba? Malakas na XCVT ngayon. Tyago, round 2, pakinggan natin.
Pakinggan natin.
Bakit ka pa nandyan dinatibag sa unang ikot? Pues ikaw lang din magagasgas kapag pinilit sa makipot at kung tingin mo uobra, aba yung utak pakihilot, kung hindi mo magawa ko nakakatok sa may sentido. Tao po! Mali, wag mo munang pagbuksan. Hayop tong sabik sa kung ano mang meron dyan. Naku po! Sawi, di sapat panlaman dyan, pwes nagpas. Hati, sige, pagtiyagaan na lang ano. Imay rumihistro ba sa utak? Sobrang brutal ba't madugo? Pues manalangin, wag sa inyo mangyari ang sinapit ni Abdo. At kung tingin magbibigay tsansa aba sa katangahan ka lang o. Tanda ang Ilocano kaharap mo, kuripot, malabo akong magbigay sa'yo.
Kilala niyo si Dats, guys? Si Dats. Yung nakalaban ni Vicente ng dalawang beses. May pagka-Dats yung delivery nito ni Tyago. O alam ko, ano, baka magtaka kayo na malayo naman eh. Malayo yung delivery, malayo yung boses. Pero at some point, may delivery si Dats na narinig ko dito kay, ano, kay Tyago. So, ayun, parang kanina ko pa naririnig eh. Sabi ko may katunog eh. And then, naalala ko, si Dats. Katunog niya si Dats.
Last, may nag-PM sa akin ng info. Mga bigay sa'yo. Last, may nag-PM sa akin ng info. Mga tropa mo pa nga daw mismo. Kaso di ko ginamit ni isa man. Ba't ko kailangan ungkatin yung buhay mo kung pwedeng ibaon na lang? Kaya kung tingin mo obra sa akin yung mga pambobo mo na paandar, tandaan lumalakad to na solo. Malabo mo akong mapasakay dyan.
Tayo, muling bayan, pakinggan natin.
Okay. Ano talaga eh. Yung baon ni Tyago dito, hindi direkta kay XCVT. Ayun lang yung masasabi ko. Kasi yung 1 and 2, syempre pinakinggan naman natin yon. And I think same approach, same content, same style of writtens, di ba? Hindi direkta kay XCVT. Yun yung ang hinahanap natin is yung direktang punchline, direktang haymaker eh. Di ba? Yung Makakapagpa-explode talaga, 'di ba? Sa crowd. Yun yung inaantay natin eh. Pero I think rounds 1 and 2 ni Tyago medyo matamlay yun. Masyadong broad, masyadong technical, masyadong di ko alam, may pagka left field din siya eh. 'Di ba? Technical, left field, halo-halo eh. Diba? Props sa performance ni Tyago, pero I think ang kulang niya dito is yung effective references at haymakers at syempre angulo. Hindi ubra kay, ano yun, feel ko yung mga ganong lines, hindi yun na makakapag, I mean, hindi niya mauuga si XCVT dun kasi kita niyo naman yung performance ni XCVT dito. Solido. So, perfect 10 para kay XCVT doon. Tapos si Tyago naman, same, 7 points. So, that's 19 to 14. Rounds 1 and 2, XCVT yon. Round 3, pakinggan natin.
Kung mapapanood nyo mga past battles na ito, marahil mapapansin, ginawa niyo na kanina eh, marahil mapapansin nyo malabatas siya mag-spit at malaplasma siya mag-slit.
Oh, tama.
So bumabatas ka na yan.
Tama naman.
Eh wala ka naman sa tira kahit wala ka naman sa tono kahit mga tira pang menor. Tol, di mo magagaya style nun kahit pa yung bootleg pang Gregor. Kaya sa mga nag-GL sa akin, man, I won't break a leg, I will break his fucking neck. This ain't like before. Kakabahan lang ako kung yung style mong palo ay yung kampiyon sa flip top noong 2024. Kaya sige, galingan mo! Diyan sa napili mong palabas o panindigan mo yang napili mong alias dahil nandito ka sa Pulo, Tyago, kung saan tipikal na binabali ang batas.
Ang lakas, oh.
Kaya ba, kasi bakit? Andito ka ba?
Galing. Ang galing.
Para spit tinula mo? Ulol, andito ka para lunukin mo dura ko dahil kung ikaw yung hiyas sa Ilocos, pakakapalin ko mukha mo! Kaya pakakapalin ko mukha mo! Kasi, pakakapalin ko mukha mo! Kaya Lums, Tito Shernan, ito na ba yung mina nyo? Ba't medyo weird yung letra niya? Pas ibang klaseng mina to! Yellow leaves sa Konoha!
Minato.
Di ba style mo pang plasma? Yeah!
Sabi na eh, darating yung Minato eh. Na ano eh, Naruto eh. So, di naman ako masyadong, hindi ako fan ng Naruto, pero since nagre-review na tayo ng mga bata, ang dami ng reference na gumamit ng ganun. Alam ko darating sa parang na-anticipate ko na feeling ko may darating ng Minato dito. So yun, tama naman.
Mina to! Yellow leaves sa Konoha! Di ba style mo pang plasma? Yeah! Di ba style mo pang plasma? Sige, gamitin ang mabuti. Ingat ang wag mahuli. Kayo na lang sumuri. Di pasukin mo loob ko ng lamunin ka ng QB! Sige, takbo!
Putang
Sige, takbo!
puking ina mo. Pumasok ka sa loob ko para lamunin ka ng QB. Ulitin ko lang ha, hindi ako fan ng Naruto. Pero tangina, ang ganda ng pagkakagawa niya doon. Damn.
Ha? Sige, gamitin ang mabuti. Ingat ang wag mahuli. Kayo na lang sumuri. Di pasukin mo loob ko ng lamunin ka ng QB!
Ganda ng multi.
Sige, takbo!
Sige takbo! Walang baka-baka sakali, aabutin pag nadali, tsakain tong pusing to sa galaw na panghukage!
Lakas.
Ah! Kaya sa mga bounty hunter dyan na nagta-treasure hunt, ako na po magtuturo ng daan nyo at para di kayo maligaw, pagsisilip kayo sa mapa, nasa X lang yung ginto. Body bag!
Huling bahagi, pakinggan natin.
Galing. Tang inang ganda nun. Body bag. Yeah. Nakuha na ni XCVT to all 3 rounds. Tangina na, wala nang question about dun sa round 3. Yes, nag-choke, pero tingnan nyo yung bawi. Diba? Parang yung choke, sa sobrang lakas ng round 3 ni XCVT, yung choke niya, nagmukhang gasgas na lang eh. Nagmukhang sulat na lang ng ano eh. Sulat lang ng lapis eh. Nabura kaagad eh. Ganun. Ayun, di ko na masyadong explain pa yung round 3 ni XCVT po siya, malinaw yun. Kahit ngayon, kaya kong bigyan ng score yun. It's a 10 points para sa akin.
Mali pagtatapat, ito'y minor kontra major. Mabuhay man to Chuck, baldado o disabled na high hope sa buena mano. Kaso pinati kay may failure, sobrang brutal kanyang inabot sa video paki-sensor. Unkillable sa eksena, malahitan to at Deadpool, rekta mukha mo mga tira tas manipak yung left hook at kung gubat tong eksena, yung skills ko malaking kung ikaw sobra mo na hina, choke to malain dogs. Sablay sa maling akala, daig pa nag-asim kasi ampaw lang mga tira. Naipagsuntukan na lasing, the hints of fuckboy repa pero bati kang score lang na rin tas sa akin pa umentra mas mapapabilang sasasamain kanyang sinubok akin lalim ngayon sa lalim na baon. Tila pa na paaga pagkakasilid mo sa kahon. Ngayon alam na ang sagot, wala na marami pang tanong. Mahina ba ang mga Ilocano? Ulol, walang ganun.
Tayo, palakpakan natin yung laban na yun.
Ayun, it's a 29-21. All 3 rounds, puta, XCVT yun, malinaw. Hindi ko na patatagalin pa yung round 3, kitang-kita naman. No, yung first 2 rounds, in-explain pa natin yon, binreakdown pa natin yon, pero pagdating sa round 3, sa klaro naman eh. Same, same lang eh. Kung ano man yung naging komento ko sa round 2 ni XCVT, ayun din eh. Mas malakas pa nga yung round 3 eh. May choke lang ng konti. Si Tyago naman, all 3 rounds consistent, pero not enough to beat XCVT sa ganong klaseng performance. XCVT yun, pre. 29-21. All 3 rounds.
Pulo Rap Battle League, Buena Mano 2 dito sa Branded Munoz QC Pulo. Magingay!
Yeah.
Yeah! Branded, Hypebeat, Black Manila, Real Jokes, Arinar, Killions, Pinoy Boulevard kay Madam Erlyn Shaw. Palakpakan muna natin yung laban na yun. Welcome sa Pulo at ang boto ng Hurado, 3-0 para kay XCVT.
Yeah. XCVT talaga yun.
Yun, shoutout muna, shoutout sa magina ko, shoutout din sa mga tropa ko sumama, kay RJ, kay Marvin. Pwedeng hindi mo na birthday ngayon, ma, pero happy birthday sa'yo ngayon. Tsaka shoutout kay Tyago. Salamat, tol.
Yun, Tyago, shout out. Fisher None for the opening closing.
Yo, Nicola, ang binoto ko si XCVT. Round 1 at saka
Ano, maraming papaiyakin to si XCVT sa mga susunod na battle. 'Di ba? Pulo, Motus, 'di ba? Waiting. Waiting kay XCVT sa Pulo. Ay, sa Motus.
Round 2, binigay ko parehas kay XCVT. Kasi yung round 1 at round 2 ni Tyago, descending siya eh. Ang lakas nung simula, tapos humihina siya patuloy-tuloy. Kaya, tas habang kay ano naman, kay ano, ascending naman, mahina sa simula, parang nangangapa, tas biglang ang lakas ng dulo. Tas yung round 3, kahit may slip up si XCVT, ang bilis niyang nabawi yun ng punchline, tapos sa sunod-sunod pa niya habang hindi naman nahigitan ulit yun.
Yun nga eh. Yes. Totoo naman.
Kaya all 3 rounds binigay ko para kay XCVT.
Yes.
Yo, hi, may Tripulante, R&R. Shoutout sa mama ko, Erlita Bainol. Round 1, binoto ko, tie lang sila kasi nagpapainit pa lang sila agad.
Oh, tay.
Pero nagigets ko yung horrorcore ni Tyago eh. So, eto si XCVT, well-rounded siya. So, 1 tie, 2-3 kay XCVT. So, XCVT, 2, yun, XCVT.
Okay.
Props kay ano.
Yun, so Maito Aquinas, shoutout sa Don Angelo. So binoto nga pala si XCVT. So round 1, medyo nagkakapaan. Kahibla lang para kay XCVT.
XCVT.
Tas round 2, binigay ko siya kay Tyago dahil maganda yung binibigay niya at yung image rin na nagagawa sa horrorcore.
Oh, talaga?
Pero round 3, nakita natin, malinaw na kay XCVT yun, lumaylay, tas maraming siya tumatak na mga punchline at yun.
Yun. Klaro, no? Klaro, XCVT yun, guys. Looking forward, syempre, waiting tayo kay XCVT sa mga susunod na battle. Shoutout sa kanya. Shoutout sa'yo. Galingan mo lang palagi. Wag ka lang, ano, I mean, wag lang bababa yung performance mo. Since ito na yung malakas, no? Ito na yung pinakamalakas mo na battle mode. Kasi napanood ko yung laban mo sa, shoutout kay XCVT, laban niya sa ano, laban niya sa Bargain, and compared to this one, ito yung strongest battle mode niya. So, wag lang bababa yung energy, wag lang mag-choke ulit. Nag-choke siya eh. Yun. Kayang-kayang ano na to, kayang-kayang pumalag nito sa mga mabibigat na battle MC sa Pulo. Ay, sa Pulo and syempre sa Pulo and sa Motus. So yun lang. Shoutout Momoring 3374, tangina, thank you kasi na-request mo to at napanood ko si XCVT sa ganitong klaseng battle. So yun, congrats, congrats XCVT, and syempre props pa rin kay Tyago. Kita-kits tayo sa next na review mga kumag. Peace out.